Matukoy natin yung talagang dahilan, hindi para mag-blame or magtukoy ng may kasalanan, kung hindi pagpulutan ng aral para hindi natin nauulit yung pagkakamali sa susunod na mga dilubyo at para ma-reduce natin yung risk for future hazards that are yet to come, no? Or disasters that are yet to come. Ayun po, pero sa wari ko ay malamang compounded ito na hindi lang isa ang dahilan kung hindi patong-patong na dahilan. Katulad ng, for example, merong complacency, merong false sense of security dahil sa mga dike, poor planning, no? Poor development planning. Marami po, hindi po natin matukoy kung alin talaga eksakto yon, kung ano yung talagang major na reason, kailangan pag-aralan yan. At yun po din naman trabaho namin, no? Inaalam namin yung mga lessons so that we don't repeat the same mistakes.
Okay, so paano po natin susolusyonan na hindi na po ito maulit?
Yes, oo. Ano ba yung, kasi pag hindi mo alam yung problema, hindi mo mahahanapan ng tamang solusyon. So kailangan bawat disaster na ginagawa namin, inaalam po namin ano ba yung mga pagkukulang, ano ba yung mga gaps. Para pagka na-identify yung gaps, ang first step ay acknowledgement of the gap. Kailangan tanggapin natin, may pagkukulang tayo para sa ganun paraan, hindi natin uulitin yon.